Maligayang pagdating sa Buhi, isang bayan na mayaman sa kultura, tradisyon at mga natatanging talento. Matatagpuan sa lalawigan ng Camarines Sur, ang Buhi ay bayan kung saan masagana sa likas yaman at namamayani ang diwa ng pagkakaisa at kasiyahan. Samahan ninyo ako sa paggalugad ng mga lugar, pagkain, okasyon at mga tagumpay at kasiyahan na nagbibigay ng kulay sa bayan ng Buhi.
Sa Season 1, Episode 1 ng Kagting's World, ating alamin ang pinakabagong food destination ng bayan ng Buhi, ang Jordano's Inasal, kung saan ang masarap at mabangong usok ng inihaw na chicken barbecue ay aakit sa iyo. Ano ang nagbigay ng kakaibang katangian sa lugar na ito? Ito ay ang pagmamahal, dedikasyon at internasyonal na panlasa na hatid sa atin ni Judy Olivares Salon, ang utak sa likod ng masarap na inihaw.
Ano ang nagbigay inspirasyon sa iyo na bumalik sa Buhi at magbukas ng restaurant matapos ang iyong pananatili sa ibang bansa?
Ang nagbigay ng inspirasyon sa akin ay ang aking pamilya, mga kaibigan, relatives, at ang tao dito sa Buhi.
Bakit Jordano's Inasal ang pangalan ng negosyo?
Jordano's Inasal kasi ito ay franchise ko ito. Ang main office nito ay sa Antipolo at nationwide, marami na silang branches.
Ano ang pinagkaiba ng iyong chicken barbecue o inasal sa nakasanayan namin dito sa Buhi?
Oh, ang pinagkaiba nito kasi ito ay marinated na at niluluto na lang namin. Ito ay malinamnam, masarap at ito ay may dobleng sarap at dobleng saya.
So, ano ang mga naging challenges ang hinarap mo sa pagtayo ng negosyo dito sa Buhi at paano mo ito nalampasan?
Oh, maraming challenges. Number one na po yung financial, tapos yung time and sacrifice. Talagang na lampasan ko to kasi nandun sa Canada yung pamilya ko na laging sumusuporta sa akin. At the same time, nandito din yung pamilya ko at mga kaibigan dito sa Buhi na sumusuporta lagi sa akin.
Ano ang maasahan ng mga customer kapag kumain sila dito? Meron ka bang espesyal na mga putahe o lasa na dapat nilang subukan? O ano ang mga bestseller niyo dito?
Oh, ang bestseller dito ay napansin ko from day one hanggang ngayon, ang bestseller talaga dito ay ang liempo at sisig. Ito ay talagang masarap kaya may dobleng <laughs> sarap at saya po ito.
Ano ang mga plano mo para sa Jordano's Grill? Nakikita mo ba ang sarili mong magbubukas ng mga branches sa ibang na lokasyon?
For now, gusto ko na muna ma-master ang operation nitong restaurant. Maybe someday, makapag-open ako ng ibang branches para mas marami akong matulungan at mas marami akong maibigay na employment dito sa atin.
Tara, marna kamo, magkaon kita para matikman ninyo ana dobleng sarap at dobleng saya. Ana Jordano's Inasal ay matatagpuan sa San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at ang operation time is na from 9 a.m. to 9 p.m.
Jordano's Inasal! You're welcome!
Sige po, mga guys, i-follow ang Ting Villadares Facebook page at YouTube channel. Hanggang sa muli, dito lamang sa Kagting's World. Mabuhay, mabuhi ang Pilipinas, Diyos mabalos.